Labis-labis na ang mga gawaing di kanais-nais ng ibang mga misis dyan sa Daraga Albay, kaya umuuwing naghihinagpis ang kanilang mga mister dahil sa pagtataksil mismo sa kanila ng kanilang kasambahay. Nito lang na umaga, pumutok na naman ang isang isyu sa hepatura ng Daraga P N P matapos magreklamo ang isang singkwenta anyos na mister na kasama pa ang kanilang barangay kagawad at barangay tanod para ireklamo ang kanya mismong misis na naabutan niyang ipinapakain daw di umano ang prinito nitong tilapia sa isang tricycle driver na matulis sa isang boarding house na di kalayo ang labis. At nito lang mga nakaraang araw, ganun din ang nangyari sa isang mister na labis na sugatan ng puso nang madatnan nito rin ang kanyang misis sa isang lodging house kasama ang kalaguyo nito. Hmm, kayo ha, very naughty. Ang isa pa sa medyo nakakaalarma, bakit dumarami ang ganitong kaso sa bayan ng Daraga? Kaya naman, ang Dos Primos nakipag-usap sa Daraga P N P Women's and Child Protection Desk para alamin kung bakit ito nangyayari sa kanilang bayan.
Dapat siguro mayroon silang time para sa isa't isa. Kasi minsan, yung mag-asawa, wala silang time. Yung isang, yung isang partner, minsan naghahanap ng iba kasi kulang sa atensyon. Yung minsan naman, yung, yung isa, yung halimbawa lalaki, busy sa trabaho, napapabayaan yung asawa. Siyempre, maghanap din yun ng ibang maaanuhan niya. Minsan naman, ang ibang lalaki, pabaya. Vice versa din po, may meron ding babae na minsan di din ano sa asawa nila.
Mm.
Mm.
Bakit karamihan sa mga nabasa ko sa record ninyo dito sa Daraga P N P, lalaki yung dehado?
Ah, yung sa lalaki naman po, ang kadalasan yon, lalo na po yung nagtatrabaho sa ibang bansa. Yun po.
Oh, I see.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay. So, ma'am, ano ba? Na- natuloy ba? Nag, may, meron na bang nakasuhan dito? O inaatras lang naman?
Karamihan, inaatras. Mm-mm.
Mm.
Minsan may nagpa-file pero pagdating sa sa court, nag-atras na po.
Ang ganito palang gawain ha, ay isang kaso ng adultery na kung saan kahit may asawa na ang isang tao, nagagawa nitong makiapid sa iba. O, magtataksil ka pa ba? Nako, isa lang dyan ang dapat ninyong tatandaan. Kapag kayo ay nakiapid sa ibang tao, naku po, hindi kayo dyan ang panalo dahil ang talo parati ay ang inyong minamahal na pamilya. Kaya huwag gagawa ng ipinagbabawal.